So yan mga bay, lupig na tayo mga bay. Dito na tayo sa Barangay Lupig.
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay.
Lapit na tayo sa San Juanico Bridge.
Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot.
Ha?
Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Binanatan ni Efren eh. Puking na nakahabol yung truck na yan. Naka-truck.
Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay-bantay, inihap gyud angay ang kada lihok, kay mausog ang hangin sa uska bilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok. Ang dami gyud ang mga panghitabo. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing Guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri. Oh, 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 ayo, ayo.
So yun mga bay, dito na tayo mga 100 meters San Juanico na. So patayin na natin to kasi para for privacy sa kanila, no. Patayin na natin to. Diyan. So yun, dito na tayo sa San Juanico. So lahat ng mga truck na dadaan dito sa San Juanico ay titimbangin talaga dito mga bay. Basta mga wing van, lahat ng mga wing van na galing Manila, timbang dito yan. Mali nga lang ba kung, oh, baba ka na doon. Tingnan mo yung timbang natin ha. Mali nga lang ba kung walang laman yung truck mo. Pero kung may laman, matik yan. Talagang itimbang dito yan. So, yun.
Yung timba mo 57. 57 tons. Dol, dol, dol. Yung ano ha, yung tawag nito ha, yung HPG dyan, bantayan mo. Ilan timbang natin?
64.
64 tons pala timbang namin.
55 sa kanila.
55, 57.
Ah, 57 ba?
Dol, timbre ha, pag may HPG ha. HPG ba? LTO, HPG. Parang mayroon ngayon. Anong araw ba ngayon?
Miyerkules.
Okay, inang hayop na yan. Sana all.
Para hindi na sila mga harang dol, umuwi na sila ng maaga. Kawawa naman.
<laughs> Sana all, galante.
Para wala hassle sa daan dol ba? Walang para-para.
Oo, eh, talaga yun. 5,000 eh. Pero balik-balikan, ganun.
Basta ako lang dadaan, bigyan ko agad 5,000 yun.
Kaya nga, susukiin ka na nun.
Ah, tumawid ka na?
Oo, katawid na, katawid na.
Sige, sige.
Diyan yung pangatlong number. Tingnan mo nga yung pangatlong number kung ano yan.
Tatlong number.
Oo, baba kay Sarah. Yung tawag ni Sarah.
Sara, pangalan na.
Sa baba niyan, di ba yung wala yung pangalan?
0975
0975
90
890.
4154
Wait lang. 41.
54.
Oh, tang ina. Wait lang, wait lang. Na, ano? Bago man.
Ibigay ko.
Ulit, ulit, ulit.
0975
Oo.
890 4154.
Oo. 4154. Ay, sumagot. Dito na tayo sa power truck, Tacloban. So ngayon, dito tayo ng Tanauan. So yung isang bako na yan, nasa dulo, sa Tanauan ko yan, dito ko yun ibaba, sa power truck Tacloban. So ngayon, diretso muna natin tong ano natin. Diretso muna natin tong Dibilon sa Tanauan. Ayan na, GPS ko na yung ano, yung barangay kasi ayaw sumagot yung ano doon, bantay.
Mga ilang kilometro yun yung
19 kilometers pa, layo-layo. Pinapadaan tayo sa bypass oh. Pero hindi tayo dadaan dyan mga bay. Magpalo tayo kasi kung dadaanin natin yan, itong kalsada na to, dadaanan natin yan. Maliit ang kalsada na yan, mababa pa mga wire. So magpalo tayo. Hindi ko lang sure kung lagpas ako ng Pepsi. Kasi hindi ko alam kung anong barangay yung planta ng Pepsi dyan sa Tanauan eh. Kabayunan kasi ang nakalagay, awang pinasa sa akin address. So yun din ang sinearch ko, Kabayunan.
May bantay. Ah, meron pala nagta-traffic. So yun, dito tayo kakaliwa. 11 kilometers. Yun, disgrasya yata to ah. Tatay at saka yung motor.
Takot ko dito. Yung nakita ko hulog sa loob eh.
So yun mga bay, dito na tayo sa Kabayunan. Pero itanong muna natin dito kung ito ba yun. Sabi kasi, tinawagan ko kanina yung ano, yung contact SRK Construction. So itanong ko muna kung dito ba talaga. Lagpas na tayo ng Pepsi. So bawal kaming lumagpas kasi pag lumagpas kami, alam niyo naman itong isang backhoe, itong backhoe na karga ko dapat sa Tacloban lang to. Eh break time ngayon sa Tacloban, saka masikip doon, wala akong mapardahan sa truck. Kaya inuna ko na lang muna tong loader dito paghatid. So pagbalik ko na lang siguro, saka ko na to ibaba tong ano. Ngayon, pinapatanong ko lang sa helper ko kung saan ba yung ano, SRK dito.
Sa katapat.
Ano nga pangalan nun? SRP?
SRK.
Ah, SRK? SRP naman tuloy, ano, Cebu?
SRP, sa ano yun ah. Presyo yun na.
<laughs> Presyohan sa mga ano ha, bilihin ah. <laughs> So yun. Ayan, magandang tanghali sa ating lahat mga bay. Ngayon nandito na tayo sa Kabayunan. At bawal kaming lumagpas. Kaya mainam lang magtanong. Pinapatanong ko kanina dun sa helper ko. Mayroon kaming nadaanan na construction.
Wala yun, Sandwich.
Anong pangalan yun?
Sunwest. Sunwest. Truck.
Ah, Sandwich.
So may karga kasi kaming isa pang backhoe na dapat sa Tacloban lang to. Kaso lang diniretso ko muna dito, dinala ko dito sa Tanauan dahil gawa ngang walang maparadahan sa power truck Tacloban. Ay, ito siguro dyan.
Ito na siguro. 100 meters lang, di ba? Mas malapit lang yun.
Oo. Baka ito na yun.
Oo nga. Break time siguro.
Baka dito nga siguro to. May ano doon, oh, kailangan nila ng loader dyan. Oh. So tanungin mo muna, baka dito nga talaga yan. Ibaba. Bay, may yung udto bay. Di alam mi karugan. Tanauan Leyte, so bawal mi mo kuan, mulagpas ba. <laughs> Napay mong karga na kuan na bakho na dapat unta na sa kuan diri sa Tacloban. So wala maparadahan doon sa Tacloban, ang dami kasing sasakyan. Tapos ginawa pa yung power truck Tacloban, yung soldering ginawa din. Kaya tapos kanina break time din, no, pagdaan ko. So inisip, inano ko na lang, inuna ko na lang tong Tanauan. So, dito na kami sa, sana tama tong ano, tama tong napuntahan namin ngayon, hintuan namin ngayon. Bye Dennis, kumusta bay? Ayun na, tumakbo na yung partner ko. Baka nga siguro dito talaga. Tumakbo na, eh, tumakbo na. <laughs> Magputol tayo sa gusnik, medyo takilid pa naman. Bawal tayo dito magputol ng gusnik. Takilid. Hindi natin ito masalpakan. Okay tayo magputol ha. Ano dyan? Saan banda?
Unahan pa!
Sa unahan pa daw? <laughs> Sa unahan pa. Sa unahan pa pala. Diyos mio. What?
Unahan pa.
Akala ko ba 100 meters?
Wala pa man siguro mag 100 meters.
Hmm?
100 meters.
100 meters na galing doon.
Oo nga. Ayun sabi sa akin, 100 meters daw. Mga 100 meters. Wala lang yun.
So dito daw sa unahan.
Ay. Ay, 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 ay. Anong katapat daw nun?
Saan?
Anong pangalan yun? Is RK?
SRP.
Okay na, baka sumubra tayo ha.
May mga truck man daw yan.
Ha?
May mga truck.
Ano sabi niya? Sa unahan pa raw.
Oo.
May mga truck. Oh, baka ito.
Oh, sa tapat. Ito na nga. Ano?
Ayan, is RK ba yan?
Yan na, wala namang ibang mga truck dito eh. Na yarda. Ayun oh, San Roque.
Ah, San Roque, yan nga.
Tapat.
So, dito tayo.
Ayun oh, receive na.
Tinatawagan natin to. Ay, sumagot tong ano na to ah.
Bibilong.
Ano, Bibilon? Kailangan dito, ano natin tong pagputol nito. Kasi baka mamaya eh,
Pantay.
kailangan pantay.
Kaya tama tayo. Mga SRP. Oh,
Doon tayo magputol!
So yun. Magputol muna kami mga bay. Sa walang Panginoon, nakarating din. Da! Ay, putang ina. Ito na naman, natusok na naman, buisit. At
Boss, ano page mo, boss? Ano page mo?
Kuan, Jojo Trucker?
Jojo Trucker.
Oo.
Wala kang sticker, boss.
Wala. Naubusan ako ng ano, ng sticker.
Yun lang.
Nasaan mo yung sana ba tong ano mo?